Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasama ng Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Inihahanda na ng City Social Welfare and Development Department o CSWDD ang pamamahagi ng annual social pension para sa mga persons with disabilities sa lungsod ng Calapan sa mga susunod na araw matapos ang pagsasagawa ng ebalwasyon at balidasyon sa mga miyembro. Ayon sa CSWD, tatanggap ng 1,000 pisong social pension ang bawat kasapi. Sinabi naman ng Persons with Disability Affairs Office, may kabuang bilang na 3,820 ang mga PWDs mula sa 62 barangay sa lungsod. Ngunit, aabot lamang sa 3,400 ang makakatanggap ng pensyon ngayong taon. Sinabi ni Konsehala Marian Tagupa, malaking tulong ang nasabing ayuda sa mga taong may kapansanan na mababawasan ang kanilang gastusin sa pagkuha ng mga personal na pangangailangan para sa hinaharap. Iniakda ni Konsehala Tagupa ang nasabing ordinansa ng tulong pinansyal na ayon sa City Ordinance No. 94, Series of 2021 o An Ordinance Providing Financial Assistance to City of Calapan's Person with Disability Residents and Appropriating Funds. Nakasaad din sa nasabing ordinansa ng pamahalaang lungsod ng Calapan ay magbibigay ng tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 1,000 piso kada taon sa mga kwalipikadong residente at kasapi ng PWDs. At yan ang pinakasariwang balita dito pa rin sa Calapan City, Oriental Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM Calapan City, nagulat na live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.